Hello, good morning. Mga amiga, amigo, guys. Gagawin tayo ngayon dito. Ano ba to? Dinala dito, hinila lang. Ay, pumasok ng kambyo. Check natin. Bubayin mo nga yung clutch, boss. Gumagana.
Baka ako yung ano na adjust.
Gumagana naman eh. Okay, bumba. Ayos ah. Ayaw pumasok.
Ayaw eh. Baka ako yung in-adjust mo lang.
Okay, bumba clutch, bumba. Kambyo. Ayaw. Ayaw. Tayo mo makina. Kambyo mo. Pasok.
Mapasok ang kami.
Ha? Dumikit yung lining, baba transmission. Ayan po mga guys, amiga, amigo, starting muna ako gagawa sa ilalim no. Ano ba yan? Sobrang tigas nitong bunuto yung transmission, may tubig pati yung transmission niya. Yan na ho, tanggal na lahat ng tornilyo na, binubunot lang, napakatigas. Stuck kasi. Yan na po, nabunot na po kanyang transmission, napakatigas ho. Tignan nyo yung release bearing, maingay din. Yan. Pwede naman ho ibalik yan, kala wala akong warranty kasi mahirap na. Ngayon, ito naman pressure plate, tatanggalin natin. Ito na ho naging itsura niya. Lubog kasi ho ito sa baha. Yung kanyang transmission, mayroon din tubig. Bubunutin pa yung propeller, tak-tak yung tubig dito. Yung propeller na yan. Tatanggal tayo. Makina po nito, no, ay Toyota L. Hindi siya to, Toyota L ang tawagin kung sa kanila. Diesel po ito, no, balik ko yung pressure plate na yan. Yan. Ito na. Yan na. Yan. Tanggal na ho. Yan, ang magiging itsura. Kumapit ho dito. Yan. Ito ang dahilan kaya hindi napasok kambyo.
Dikit.
Bearing, check upin natin yung bearing. Tingnan mo bakat ang lining ho. Hindi umikot yung lining mo. Ayan na mga guys, amiga, amigo. Mga sir, madam, natanggal na no. Kita nyo naman yan. Yan oh, nakababa ang transmission. Ang dahilan po, kanyang, tingnan nyo yung flywheel yan. Nakabakat yung lining, hindi nakaikot ho yan dahil stuck nga. Okay. Ito, kung ibalik mo to, makaikot, nakaso lang, nabakat na doon, kailangan liyaan to.
Ito, ano dyan.
Yung lining mo, makapal pa.
Maganda pa yan oh. Kapal pa yan eh.
Oo, nabasa kasi sa tubig eh.
Ito, linis lang to.
Kaya hirap na hirap bunutin yung transmission eh. Yan. Ngayon, yung ating release bearing, hindi na yung kaya magrasa. Alam mo bakit? Pumasok ang tubig sa loob. Ibabalik ko yan, kaya lang, pag tumunog yan, nangyayari dyan, back job ako. Sasabihin, hindi pa pinalitan. Palitan mo na release bearing. Para isang salpakan, napakahirap gawaan sa lalim, di ba? Liyaan ko lang yan, pwede pa to. Release bearing lang bibilihin mo. Ha?
11:45.
Oo, alas 2 pa ang sarado doon. Kaya pa. Lihaan ko yan habang nabili ka ng bearing. Ano? Okay. Ah, bili ka ng bearing.
Yan, wala. Oh. Balik ko ba? Medyo okay na, liha na lang ang sunod dyan. Tapos ito lining, bawasan. Ano yung pag-brush? Sunod, ilalim sa flywheel. Flywheel naman tayo. Yan to ay. Alawan eh. Ah. Grabe. Ah, ito. Ayos, liha na lang. Okay na. Ayan po, ikakabit na natin yung pressure plate saka clutch lining, no? Kakabit ko na. Kasi malinis na po, pwede pa naman yung lining niya. Yan lang, baka nakatikim na to ng init eh, na ano ng tubig. Pasok po yan sa ilalim. Yan. Diyan o, diyan ikakabit sa ilalim na yan. Pasensya na kayo at medyo madilim. Alam nyo naman, kailangan po pagkakabit ito ng clutch lining, hindi po pwede ganyan, no? Baliktad po yan, ano? Kahit anong gawin nyo yan, di pa pasok ang kambyo yan, bababangga pa ito sa flywheel. Kailangan, no, nakaganyan ang posisyon yan. Yan. Okay, probe. So, ayan na po, nakakabit na yung kanyang ano, yung pressure plate tsaka clutch lining. So, antayin ko na lang yung release bearing, kulang pa eh. Release bearing na lang. Pinambili ko ng release bearing. Po, kakain muna po kami oh, habang wala pa release bearing. Break. Resist muna. Tanghali na ho, inabot. Tingnan yung kamay na yung tripod dyan, dumi. Hindi na ho pwede maghugas, pasmado na ho. Eh, nanginginig na. Ayan ho, tingnan mo, nanginginig ho.
Nato kay paring Kongkong.
Okay, bye. Yan, salamat. Ito na po, nakakabit na yung kanyang transmission, ano?
Wala nga, ayaw nga eh.
Pati release bearing, bago na yan. Ngayon po,
Binaba na, nakababa na.
magpalit ako ng gear oil kasi may tubig yung kanyang transmission kanina, naglabas.
Yes!
Kasi nga, lubog sa baha ito.
Sige, kuya. Sige mo na yan, bahala ka dyan.
Yan red flag, 24 po ang sukat ito, no? Niluwagan ko na po yan, yan, no?
Sige.
Tatapon ko lang yung gear oil niya luma. Yan, oh.
Sige, bahala ka na dyan kay Bakbak.
Halong tubig na po yan, ganyan ang kulay.
Wala ba ganito?
Bigatas na ho. Yan, oh.
Bukas, may gagawin ako. May dala akong makina ng Avanza.
Maya-maya po, tetestingin na natin, no? Bago ko naman ipatesting, manual muna, hindi ko pandarin.
Eh, ano yun, bibili pa ng piston. Dalawang piston ang baluktot eh.
Apakan ng clutch, nakakambyo permera.
Ang baliktad eh.
Pag umikot yung propeller, ibig sabihin, kakambyo na po yun.
Eh, dapat may piston nun. Yung ang baliktad.
Pero kapag ginapakan ng clutch at nakakambyo permera, ayaw umikot propeller, ibig sabihin, kulang pa sa adjust yun.
Magkano? Avanza. Baluktot ang dalawang baliktad.
Ganun lang. Okay? Yan ay nakakambyo yan. Ah. Hindi mo ginalaw yan? Oh, ginansado ko yan eh. Kinambyo ko muna permera para matesting yung clutch, para makomplete na. Giapakan yung clutch, oh. Nakasagad yan? O yan, umikot na. Oh. Dandahan yung bitaw, dandahan. Ayun, nakapit na. O, apak uli. Yun, nice na. Pasok na ang kambyo niyan. Sure ball na yan. Kakabit ko na lang yung propeller. Tapos lalagyan natin ng gear oil. Okay na ho yan. Nakakambyo naman yung permera yan eh. O, bitawan yung clutch. O, lock siya. O. Apakan niyo uli. O, yan. O, ayos na. Okay. Ayos na ho. Maya maya, tapos na to. Pasok na kambyo, boss. Sigurado na yan. Ay!
Ang taas ng rod nung una, kinabit.
Pinalitan siguro.
Pinalitan nila para maipasok yung kambyo.
Oo, para tulak.
O eh, wala rin eh. Stuck naman yung loob eh. Di ba? Ano, medyo, andyan na susi.
Medyo malangamin pare.
Sige, pandarin niyo. Testingan natin. Mahigpit na itong baterya.
Pero meron daw si ano, meron daw si...
Eh, bye, testingan na. Ha? Pandarin mo.
Ang galing ko, so.
Neutral ko na.
Ha?
Patagay mo na.
Sige.
Neutral ko na. Neutral ko na.
Sige, neutral niyo na. Naka-neutral na yan. Testingan niyo kung nakambyo na ba. Hindi pa ba?
Heater mo. Tatanggalin niyo po sa pare.
Gamit ko ito. Ha?
Tatanggal sa.
Sige, start. Subukan niyo. Sige, testing yung kambyo. Bumbay mo clutch. Sige, bumba clutch. Pasok na. Ha?
Lambot na.
Malambot? Malambot, pati clutch, malambot no? Yung clutch mo, malambot. Ha? Mas matigas yung dati, di ba?
Wala yung dati.
Oh, kasi tukod yung rod eh. Yan, pasok na ha. Okay na yan. Ayusin ko lang gamit. Oh, sige. Atras. Yan. Atras mo na ng konti. Okay. Oh, tama na. Yo, pasok na, tama na.
Wala ka pa rin nakatatagal sa'yo.
Ayan, finish na ha.
Hindi ba pinauso?
Oh, ano boss? Pasok na yung kambyo, boss. Okay na. Hindi pwede hindi ibaba ang transmission.
Hindi makikita sira, no?
Oo, kasi dikit yung lining doon sa flywheel eh.
Oo nga. Sabi, hindi makikita.
Ah, di rin makita, isa pa.
Oh, tagay mo na. Oh, oy.
Ay, huwag mo muna tagay, may na.
Tubig mo na, tubig.
Ayan na po, tapos na po yung working ko. Ayan, ito yung driver, oh. Mayari din yan, oh. Shout out! <laughs> Ayan na po, finish work na po, no. Natesting na yung kambyo, lumambot na. Tapos, ito kasi, ang istorya kasi nito, stock kasi ito. Mga 2 years mahigit. Eh, galing palubog sa baha. Kaya anong nangyari, kahit anong gawin natin ano, ng clutch, hindi talaga papasok po yung kambyo, no? Kaya ngayon, okay na. Komportable na po si Kuya. Nangyari naman, nakita na rin niya. Yan po, ang ganda.
Ano?
Kaso natagay ka eh. Yan po, may-ari oh. Yan. Ayos po tayo dyan, ha? Yan, maraming salamat po. Bye-bye. God bless po sa ating lahat. Ano sabi mo? Malambot, parang kotse?
Oh, hindi. Parang bagong galing sa kasa.
Ah, parang galing kasa. Ayan po, natuwa na yung may-ari. Nag-smile-smile na po. Lagi naman po naka-smile talaga yan.
Naka-smile gastos.
Ah.